Likas na sa ating mga Pilipino ang mamasyal, magrelax at magkape, lalong-lalo na sa ganito kagandang tanawin. Habang inihigop mo ang mainit na kape, ay unti-unti mo na rin nakalimutan ang stress at pagod sa buong linggong pagtatrabaho. Kaya deserve mo ang ganitong pahinga. Umpisahan mo nang pigain ang sinilador ng iyong motor at sama-sama tayong motorin ang probinsya ng Tanay Rizal hanggang Real Quezon. Ano pang hinihintay mo? Tara na!
Good morning mga kachoko! Happy Sunday sa ating lahat. Welcome back to my channel once again, Choco Martin Vlogs here. <laughs> Obvious naman siguro mga kachoko, yung view natin ngayon ay papuntang Marilaque. Ito na yung bukana ng Marilaque. So dito tayo nag-intro mga kachoko para maganda yung view natin. So for today's ride mga kachoko, for today's video ay pupunta tayo ng Real Quezon. Aking bibisitahin yung aming resort doon after ng bagyo ng Carina. And then titingnan din natin kung ano yung sitwasyon dito sa Marilaque after ng bagyong Carina na yon na sobrang lakas, ang daming naapektuhan, ang daming binaha. So hopefully mga kachoko, kung nasaan man kayo ngayon, safe kayo at maayos ang lagay ninyo. So mag-enjoy lang tayo dito sa Marilaque and kukuha natin ng mga view, yung hindi nakakasawang lugar dito sa Marilaque kahit ilang ulit na tayo na nagba-vlog dito mga kachoko, pero may mga lugar pa rin na hindi pa natin na-vlog dito. Kunting chill lang tayo mga kachoko kasi medyo hamog pa yung daan. Kaya nakakatakot magpahiga-higa dito, baka tuluyan tayong humiga. <laughs>
Isa talaga sa rason kung bakit mas ma-enjoy mo dumaan dito sa Marilaque ay hindi lang yung napakagandang kurbada dito, kundi ay yung makuhanan ka ng picture habang nakasakay sa inyong pinagmamalaking motor. At kung nakadaan ka na nga dito sa Marilaque, sigurado naranasan mo na rin mapitikan ng mga photographer dito. Sa dami na nga nagra-ride dito, ay madalas ang sabi pa nga nila, huwag ka nang dumaan dyan sa Marilaque, nakakatakot, ang daming kamuting rider, baka madamay ka pa.
Oo, masyadong madahon ngayon dito mga kachoko pag naglalaro kayo. Medyo madulas pa.
Galing ni Buddy, oh. 100, oh. <laughs> Ah, galing, oh. Ayos, pare ko. Nasa camera ka. Solid, eh, oh. 100, eh, oh. Oh, CB400 lang, malakas. <laughs> 100 yan, oh.
Nice.
Kaliwa pa. Oh. Oh, lupit, oh. Kaliwa pa. Galing, eh, oh. Oh, galing, oh. Kaliwa pa, oh. Oh. Galing, eh. <laughs> Oh, oh, oh. Ah, sus. Saan ka makakita niyan, men?
Oh my God!
Oh, ayan na, ayan na, ayan na, oh. Oh. Oh, sus! Mariam Balad, bangis. Kaya mga skills. Bangis, eh, oh. Oh, ha? Oh, tara. <laughs> Ah, napamumura ko, ah, sorry. <laughs> Solid si Buddy, oh. Kumukurbada ng 70, 80, pero 100. Saan ka pa? Oh, no hands pa, oh.
Oh my God!
Oh, tibay talaga, oh. No hands. Ay, isang ano ni Buddy, oh. No hands. Oh, boss, ang gala, men. Parang pasahid ng tuhod si Buddy. Oo, oh, oh, ah, oh, galing, eh, oh. Ah, solid si Buddy. Oh, ayan na, yan sabi ko.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Kinabahan ka dun, Buddy, no? 100 ka pa, biglang may nagano. <laughs> Kinabahan na siya. <laughs>
Pero pag dumating ka na dito sa may parting Tanay Highway, ay mapapansin mo na mas tahimik na dito kasi kakaunti na lang ang mga nakasalubong mo dito. Mas kampante ka na at mas ma-enjoy mo na ang twisties dito. At lalo ka pa mag-e-enjoy pag narating mo na ang sikat na tinaguriang mahiwagang lagusan dito. Dahil kapag lumampas ka na sa lagusan na ito ay mararating mo na ang Santa Maria View Deck. Dito madalas ang hintuan at pahingahan ng mga riders na umakyat dito papuntang Infanta. Sa ganda ng view dito, matatanaw mo ang buong Laguna at windmill. Ay sigurado mapapaupo ka at makapagmuni-muni dito.
Bago mo marating ang Little Baguio na Infanta ay sigurado mag-i-enjoy ka sa mga twisties dahil bukod sa konti lang ang dumadaan dito ay kukunti pa rin ang mga kabahayan dito. Kaya di ka masyado mag-aalala na may tatawid o may gumagalang aso na madalas naging sanhi ng aksidente. Mga ilang minuto lang ng pagbabangking mo dito ay madadaanan mo na ang Jariel's Peak. Isa rin to sa sikat na tambayan ng mga riders dito dahil sa mura ang pagkain ay maganda pa ang view. Pero dahil sa napasarap ako sa aking takbo, di ko na nagawang huminto pa sa Jariel's Peak. Kaya narating ko na agad itong arko ng Welcome to Infanta na halos lahat ng rider ay humihinto dito at magpapapicture sa tinaguriang Little Baguio ng probinsya ng Quezon. At ito na rin ang pinakamataas na bahagi ng highway ng Quezon, kaya ramdam mo na dito ang malamig na hangin na parang nasa Baguio ka talaga.
Dito tayo kakain mga kachoko sa may LA View. Yeah. Bago to ah. Morning. Oh, magandang view dito.
After mo malampasan ang arko ng Infanta ay magsisimula na mag-iinit ang preno mo dahil sisimulan mo ng tahakin ang mahabang palusong na kurbadahan dito.
No! God, please, no!
Hanggang sa marating mo ang mataas na tulay ng Kakawayan Bridge na may waterfall sa ibaba. Perfect spot para mag-stop over at magpahinga dito habang nagse-selfie ka sa nakakapigil hiningang view dito.
Halos nasa isang oras ang bangkingan mo dito hanggang marating mo na ang pinakababa, ang bayan ng Real Quezon, na isa rin sa sikat na pasyalan, lalong-lalo na kung swimming ang hanap mo. Ang daming beach resort dito.
Welcome sa bayan ng Real mga kachoko. Real na tayo. Kakaliwa na tayo papunta sa Barangay Malapad. Ito na rin yung papuntang Balagbag Falls mga kachoko. Kung gusto niyo pumunta ng Balagbag Falls. And welcome to Malapad, Quezon. I love Malapad, Quezon. Ayan oh, dagat na tayo mga kachoko. Puro mga resort to dito, mga paliguan.
Itong parating na to, ito yung Balagbag Falls. Ganda na ng kalsada dito. Ayan, delikado rin makurbada dito. Oh. Ito, sobrang siko nito, kaya haha, slowly lang. Ayan, Balagbag Falls, yan yung entrance. Come to Balagbag Falls. Doon pa tayo sa unahan. Ito na tayo mga kachoko. Hindi ko lang sure kung may tao. Ayan, walang tao. Hindi ko alam kung saan yung caretaker namin dito, nawawala na. Ayan, ito yung pinaka beach front niya.
After ko mabisita ang resort namin ay oras na para umuwi. Pero para mas ma-enjoy ko ang aking solo ride, ay dito ako dumaan sa Famy Laguna, to Antipolo Rizal. Kaso nga lang, lobat na ako kaya hanggang dito na lang muna mga kachoko. At sana'y na-enjoy nyo ang panonood at mag-ride dito sa Marilaque to Real Quezon. Ito po muli si Choco Martin na nagsasabing, enjoy your life, enjoy your ride. Paalam, see you in the next vlog.